G P S! Yan mga kasama namin. Punta kami dito sa Marina Square. Kasi meron kami i-verify yung World I D. Pasok kami dito sa Marina Square. Doon ako, oh. Doon na sila sa taas. Andun pa yung ibang kasama ko, oh. Ang liit ng escalator. So, ayan sila. Para kami nagre-recruit ng agency dito. Ang ganda pala dito. First time ko makapunta dito. Hinanap talaga namin. Nagkandawala-wala pa kami. Yan, naakyat na naman kami sa taas. Nakailang exit kami. Kaya kung ako lang, hindi ko ma hindi ko magagawa yan. Naliligaw ako yan mga kasama namin. Meron kaming tagahanap kung saan banda. Kung ako lang, hindi ko ito mararating. Nahanap namin yung World I D. Ang ganda dito guys, oh. Malawak pala dito, kaya hindi basta-basta mahanap. Parang nandito na sila. Ito na yata. Ito na yon? Hindi pa yata ito. Magtatanong siya sa ano. Parang dito yata eh, no? Yan, dito na.